Senator Robin Padilla, peke ang drug test ni Bongbong Marcos. O, yung, naalala niyo yung dati sa St. Luke's na drug test niya? O, pag-uusapan natin yan.
Mandatory drug test para sa lahat ng opisyal ng gobyerno. Ipinanukala yan ni Senator Robin Padilla sa kanyang Senate Bill 1200 o ang Drug-Free Government Act. Pero ayon sa Malacanang, may mali sa panukala. Giit ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, labag sa konstitusyon ang mandatory o universal drug testing.
Baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas.
Yo! <laughs> Ako. Teka muna, teka muna ha. Tulungan ninyo ako. May tanong ako. Taas ang kamay ng mga bashers ko na nanonood dito. <laughs> Ha? O pati na rin yung mga pinklawan. Oh, hindi lang pulaan yung mga pinklawan, yung mga komunista. Taas din ang kamay. <laughs> May tanong ako sa inyo. Pati yung mga vloggers, mga vloggers ni Bongbong Marcos. Oh, <laughs> may tanong ako sa inyo. Bakit yung mga kaibigan o yung mga malalapit o yung mga tauhan ni Bongbong Marcos ayaw sa drug test? <laughs> Hindi, di ba? Ay sige, tanungin ko na rin kayo, pati yung mga DDS, bakit sa tingin ninyo iwas na iwas sila sa drug test? Di ba? Halimbawa, ako vlogger. At hahamunin mo ng drug test si Baste. Oy, sige, bakit? Tulungan ko po kayo. I-ko-content ko, hindi ko sasabihin, ay, labag sa batas ang inuutusan, labag sa konstitusyon ang pagpapadrug test. Hindi ako magkakaganon, di ba? O, bakit yung mga vlogger, yung mga kaibigan, o yung mga sumusuporta kay Bongbong Marcos, bakit takot kayo sa drug test? Pati nga yung vlogger na sinasabi ko eh, na dating anchor, dating reporter ng isang mainstream media. Oh, kine-question din yung drug test. Ba't pambihira? Pinklawan yun, pinklawan. Ah, pati pinklawan ngayon. Tumutulong na rin patungkol sa drug test. Di ba? Ah, di ba? Eh, masyado naman kayong nahahalata, Claire. Di ba? Bakit naman pati? Eh, nako.
Sana po ay nabasa niya na po ang desisyon ng korte patungkol po dito. Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board, ang allowed lamang po ay ang random drug testing.
Na.
Bukod dyan,
<laughs> Wala na, mamaya ka na umepal. Dito muna tayo kay Claire. Alam natin na ang boses ni Bongbong Marcos ay boses din ni Claire Castro. So halata dito na sa madaling salita, iwas pa rin si <laughs> Bongbong Marcos sa drug test.
Alam nyo, marami nagsasabi dyan. Pwede naman yung drug test na yan eh. O, may nagsasabi, illegal daw yan. May nagsasabi daw, legal daw yan. Bakit? Sabi nung iba, pwedeng gumawa ng batas patungkol dyan kasi hindi naman ito sa pagtakbo. Dahil ang bawal lang daw, yung dadagdagan mo yung requirements pag ikaw ay tatakbo. O yung iba naman sinasabi, against, ito'y self-incrimination. O, sa batas, eh, hindi mo pwedeng ipagkanlulo o ilaglag yung sarili mo. Kaya <laughs> bakit ako kukuhanan nyo? Humanap kayo ng ebidensya na adik ako. Parang ganon. Hindi ko ilalaglag yung sarili ko. Pero ang pwedeng papasukin dito ni Robin Padilla, pwede kang gumawa ng batas. Ako hindi po abogado, kaya nga may pagtatalo dito. May nagsasabing legal, may nagsasabing illegal. Eh, di pag-usapan, ipanukala. Ngayon, pag pumasa yung batas at sinabi ng Supreme Court, unconstitutional yan, tigil nyo yan. Agree ako, wala na tayong pag-uusapan. Unconstitutional yan. Susunod tayo. O, di ba? Patas ang DDS, patas tayo. Hindi tayo ano ha? Hindi tayo katulad ng iba. Pag gusto natin yung utos ng Supreme Court, pabor. Kung ayaw niyo yung utos, hindi pabor. Hindi, ako kahit anong desisyon. Gawin mong batas yan, Robin Padilla. Pag sinabi ng Supreme Court, illegal, ihinto nyo na yan. Ako mauunang magbablog, sasabihin ko unconstitutional yan. Sabi ng Supreme Court, ihinto. Pero, gawin nating patas. Eh, paano kung sabihin ng Supreme Court, constitutional yan? Tuloy yan. Mandatory drug test. <laughs> Pustahan tayo ngayon. Hindi, ano lang yan. Hindi po ako nakikipagsugal. Ano lang yan. Paano ang expression ko lang yan? Pustahan tayo. Pustahan tayo, pustahan tayo. Lahat ng paraan gagawin ni Bongbong Marcos na hindi magpa-drug test. Di ba? Pustahan. Pero yan ang nakakapagtaka. Bakit dati may drug test si Bongbong Marcos? Bakit ngayon iwas na iwas siya sa drug test? Pag-uusapan natin maya-maya lang.
Testing.
Bukod dyan, hinamon naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan si Padilla na linisin muna ang sarili nitong bakuran. Kamakailan nadawit ang staff ni Padilla na si Nadia Montenegro sa umano'y pagmamariwana sa CR ng Senado. Bagay na itinanggi ni Montenegro na agad naman nag-resign. Dagdag pa ni Libanan, gimmick lang ang panukala. Ayon naman sa kampo ni
Eto. Balikan muna natin yan. Okay, sige, kung gimmick yon, Eh paano? Brad, boss, bossing, sir, kong, contractor, ay contractor, <laughs> contractor, congressman, pambihira, oh, aha, congressman. Paano kung pumayag si Robin, drug test, siya at pati yung kanyang mga staff? Papayag din? Kasi sa ang contention mo, ilinisin mo muna yung bakuran mo. O eh, sabihin, sige, papatunayan ko sa inyo, hindi ako adik, hindi rin adik yung staff ko. Paano kung pumayag? Sasabihin mo rin ba sa presidente? O pinoproteksyonan mo ang presidente? Kasi dapat pag nagsalita tayo, patas. Halimbawa, yan ang sinasabi ko. Pag sinabi kong drug test, hindi ko lang sasabihin kay Marcos. Sasabihin ko rin kay Robin. Sasabihin ko rin, di ba? Meron kang ganyan. Nilabas mo yung tapang mo kay Robin Padilla. Eh paano kung ginamit niya yung hamon mo? Nilabanan niya yung hamon mo. Kaya mong sabihin niya kay Bongbong, baka umurot ang buntot mo. Hindi mo masabi yan kay Bongbong Marcos. Di ba? So kailangan patas parati. Di ba? Kasi hindi, alam mo, pag itong problema sa, hindi ko nilalahat ha, itong problema sa Congress eh. Pag inaayos, instead na tulungan yung mga taong umaayos, binabanatan. Di ba? Instead na tulungan mo si Robin Padilla, teka muna, linisin natin yung hanay. Oo, linisin natin. Sige, ayos yan, suportahan natin. Ayaw ko ng droga, di suportahan natin yung drug test. Di ba? Eh, kinukontra nyo pa. Pambihira naman kayo.
Ayon naman sa kampo ni Padilla, hindi gimmick ang kanilang panukala, kundi isang instrumento para maiwasan at may mapanagot. Sa kabilang banda, nakahanap naman ng kakampi si Senator Padilla kay Vice President Sara Duterte.
Kapag nagdodroga ka, altered yung state of mind mo eh. So paano natin napapanigurado na sakto yung mga desisyon or ikaw pa ba yung gumagawa ng mga desisyon?
Yun. May laman yung sinasabi ni VP Sara. At imposible na wala tong alam. Ano sabi ni VP Sara? Pakinggan nyo mabuti. Siya pa ba ang gumagawa ng desisyon? Alam nyo po, maikwento ko lang. Meron ako natanggap from a very reliable person. Tatanungin ko na lang din kung ito ay may konektado sa sinasabi ni VP Sara or tatanungin ko na rin sa'yo, BBM, kung ito ay may katotohanan. Dahil ang sabi, ha, ito ay sabi ha, ako hindi nga ako naniniwala dito, sabi ko doon sa ano, pambihira naman, no? Bakit naman ganyan kayo magsalita? Pambihira, congressman, ay congressman. Kaibigan nyo pa man din si Bongbong.
Oh, kaibigan niyo pa ba din? Bakit niyo? Hindi totoo yun. Ano mo sabi? Eh, hindi ko alam kung totoo. Dinodroga daw yan si Bongbong. Yun sabi, dahil mahilig daw talaga yan. So pagka mayroong mga mabibigat na desisyon, dinodroga daw. Daw ha. Sabi ko, bakit naman ganon? Hindi totoo yan. Hindi ako naniniwala doon. Promise, hindi ako naniniwala doon. Kayo ba naniniwala? <laughs> Hindi kayo naniniwala. Ako hindi ako naniniwala doon. Ako. <laughs> Kaya para daw yung mga iba makuha yung pabor na gusto nila. Ay, kasi sabi naman gano'n eh. 'Di ba? Para yung iba, yung mga magnanakaw baka patuloy magnakaw, yung mga adik mapatuloy magkapag-adik. Yung gano'n, yung magawa nila. Basta importante nasa happy place. O, yun naman ang sabi. O, eh, sabi ko, tsismis lang yan. Ayaw natin pumunta sa ganyan, hindi yan totoo. Eh, sabi niya, teka muna, tingnan nyo. May mga pinakita siya na mga balita. Tingnan nyo, iba-iba. Mamaya may papakita ko sa inyo. Oh, video. Standby lang kayo. Standby, standby. Video. Magkaiba yung sinasabi ni Bongbong. Oh. Di ba? Nung narinig ko tong kay VP Sara, sabi ko, pambihira. VP Sara, nakausap mo rin ba si Congress? Ay, si Congress, yung kaibigan ko. <laughs> Nakausap mo rin, sinabi sa'yo? O ikaw ang nagsabi doon sa kaibigan kong nagsabi sa akin? Kaya niya nalasabi sa akin. Eh, kasi parang tugma eh. Oo. Hindi ko naman sila nakikitang magkasama. Pero parang iisa, di ba? Ganun-ganon. Siya pa ba ang nagdidesisyon? Baka iba na, pambihira. Delikado.
So napakahalaga talaga ng drug test. Kasi it goes into the competency of the person in office. Yung mga contractors ay mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives.
Sinang-ayunan din ni VP Sara ang isang komento ni PNP Chief Nicolas Torre III tungkol sa mga nagdodroga.
Wala pa akong nakitang adik na maganda at gwapo.
<laughs> Natatawa ko ulit dito. Hindi kasi parang of all people, ikaw pa magsasabi ng pangit eh. Napayuko tuloy yung nasa likod mo. <laughs>
Lahat ng adik, pangit.
Para
Ang sakit no, no? Oo.
kang zombie, para kang tulala lagi pag nagdodroga ka. So, oo. Oo, kasi nangingiwi ka na, kaya
Alam mo, Bongbong Marcos, hindi mo na maiwasan 'to kasi ngiwi ka, eh, totoo. 'Di ba? Para ka lagi nagchu-chewing gum. Let's call a spade a spade, oh, 'di ba? Ang facts ay facts. Kung ayaw mong sabihin kung ikaw ay nagdodroga o hindi, hindi maiiwasan nakikita sa TV. Gano'n ka ng gano'n. Gano'n ka ng gano'n. <chuckles> 'Di ba? Tapos sinabi ni PRRD, ikaw ay bangag. Tapos may namatay sa LA na inamin nung asawa niya, na kasama nung asawa mo, nagdroga sila. May mga gano'n, eh. So hindi mo 'to maiiwasan sa saglit na salita ng iyong tagapagtanggol na pinagtataguan sa palda niya na si Claire. Hindi ka na makakaiwas, kailangan mo na talaga magpa-drug test. Eh, tapos sinabi pa ni Torre na walang adik ang maganda o gwapo, talagang pangit yan. O, hindi naman po tayo, pangit din naman ako, pero sir, pangit ka eh. Tapos sinasabi yung asawa mo, dating heartthrob. Eh tingnan mo itsura, ang pangit. Yung totoo lang, hindi ko po iniinsulto, totoo lang po, ang pangit. Tanggap ko din naman, pangit din ako. Pare-parehas tayong tatlo, pangit. Pero hindi ako nagdodroga. Kahit saan, hamunin mo ako ng drug test, magda-drug test tayo araw-araw. Go tayo dyan. Oo. Pero kasi tumutugma eh. Nakita ka na ba ng heartthrob na pangit? Eh, ba't pangit ngayon? Di ba? Oh. Di ba pag iniisip mo, eh sabihin matanda. Hindi, ang daming magagandang matatanda. Magaganda, pogi. Hindi nag-a-addict pero pogi pa rin kahit matanda na. Maganda pa rin kahit matanda na. Tama o tamang-tama? Pero ito ang pinakamatindi. Di ba? Meron kang drug test sa St. Luke's. At sinabi mismo ni Attorney Vic, magpa-drug test ka. Ngayon, merong ulit gagawing batas patungkol sa mandatory drug test, kinokontra na agad ni Claire. Bakit hindi mo sabihin? I-call out mo si Attorney Vic. Attorney Vic, di ba meron akong drug test sa St. Luke's? Alam mo yan.
Bakit hindi mo ilabas ngayon? Hindi ko po, eto po, hindi po natin tinitira si Attorney Vic, ha? Kaibigan po natin yan. Sa katunayan, kaklase ko pa po yan nung high school, ka-varsity ko pa po yan sa basketball si Attorney Vic, no? Pero, in fairness kay Attorney Vic, dapat sabihin mo na. Sabihin mo, Marcos, yung records mo sa St. Luke's, nakakapagtaka bakit hindi mo yan nilalabas. Yan ang dapat bulatlatin ni Robin Padilla. Para sa akin ha, kasi tama si VP Sara eh. Importante yan sa posisyon mo na ilabas yung iyong, ikaw pa ba ang nagdidesisyon sa bansang Pilipinas? Dahil nakakapagtaka, halimbawa ako, presidente. Isipin mo ikaw, presidente. Ayaw mo lang magpa-drug test. Pwede mong sabihin, oy, di, meron ako dyan. Kunin nyo yung drug test ko sa St. Luke's. Ba't hindi nyo binabanggit? Nung hinamon ka ni Attorney Vic, hindi mo sinabi yan. Dapat binabalik mo kay Attorney Vic. O, di ba magkasama tayo, Attorney Vic? Alam mo, matagal tayo magkasama. Alam mo, hindi ako nagtitake. Bakit hindi niya maganon? Dapat sinusuplak. Halimbawa, sabihan ako ni ano, halimbawa, sabihan ako ni Boss Dada. Oliver, adik ka. Magkasama tayo parati, paano kung adik? Babarahin kong ganon. Di ba? Magkasama kayo, ba't hindi mo maibalik sa kanya? O, balik mo, Attorney Vic, magkasama tayo dati pa. Unless, peke yon. Hindi ko sinasabing involved si Attorney Vic doon. Wala po tayong ganon. Kaya lang, ba't hindi niya ma-call out si Attorney Vic? Baka kasi takot siya maglabas ng ebidensya si Attorney Vic. Ha, di ba? O baka lang, takot siya, barahin siya ni Attorney Vic, may nalalaman. Hindi ko po alam. Hindi po natin sinisisi dito si Attorney Vic. Okay? Hindi po. Pero ba't hindi mo nilalabas? Kaya nga ang sabi, peke daw yun. Hindi sinasabing peke yung nilabas ng St. Luke's. Okay? Pero may anomalyang nangyari doon. Yun ang sabi. Okay? Banggit ko lang. Ako po hindi naniniwala. Kaya dapat ungkatin yung records na yun. Dahil ulitin ko, sa gitna ng diskusyon, bakit hindi mo mabulatlat yung patungkol sa record mo dyan sa St. Luke's at saka dyan kay Attorney Vic? Hindi mo masabi.
Lalong lumalabas na guilty ka, Marcos. Totoo man or hindi, kakaiwas mo sa drug test, yung mga nagtatagpi-tagpi, eh, wala ka ng lusot.
Totoo yan talaga. Papangit talaga yung mga adik, pangit talaga sila.
Babalita.